Hi guys! For today's vlog, kakain tayo ng chararan! Balot. Meron akong dalawang balot dito. Pero bago yan, mag pampalamig muna tayo. Sprite. In my... There. So, dalawa lang yung binili ko kasi di ko rin alam kung kaya kong kainin. Hmm. Charan. Hmm. Lagyan natin ng asin. Suka. Sarap ng suka, guys. Ah. Oh, this is good. Maliit lang yung kanyang sisiw. How? I don't know how to eat it. Dip sa salt. Hmm. Sarap, guys. Sarap. Maliit lang yung sisiw niya. Hmm. Ang kanyang white part. Pero hindi ko nakakainin kasi parang matigas. And the second. Pero parang baliktad yung pagka ano ko. Baliktad yung pagkabukas ko. And the sabaw. Hmm, fresh guys. Ang tamis, manamis-namis yung sabaw niya.
Eh! There. Put a little bit of salt and the suka. Maliit lang yung sisiw. Hindi rin maganda pag maliit lang sisiw ng balot guys kasi parang hindi mo ramdam yung balot. Ay, yung sisiw niya. Pero masarap. Bitin yung dalawa. Bibili na lang ulit ako sa susunod. Charan! Mm. Wala na. Wala na, yun lang. Mm. Bitin. Pero okay na yun kasi masarap. Di rin maganda pag sobrang kain ng balot. Cheers! That's all for tonight. See you in my next vlog. Bye!